Oh, guys. Yung aking pinsan, oh. Yan. Oh, di ba?
Kahit tubig, maligaya.
Kaya nga, oh, guys. Ay po sila sa taas, oh.
Paano na kaya kami dadatnan ng ulan?
Mga nagsisipagliguan. Hindi, hindi kita.
<laughs>
Bawal yun. Bagay kita.
Hindi yan nagba-vlog, bagay bastos.
Oh, ito kami, guys. Dami pong puno talaga dito, oh. Kami magbibihis sa pagkabihis ay maglalaba naman ng hinubad at kailangan. Yan.
Ayos, baga matatapos na ako ay.
Hindi, wala mo.
Pakusot-kusot na.
Oo, kahit ang labay washing-washing na lang, ah. God bless po.